Matapos likhain ni Bathala ang mundo at ang mga unang nilalang, siya'y nagpahinga sa itaas ng kalangitan. Iniwan niya sa mga Diyos at Diyosa ang tungkuling pangalagaan ng daigdig. Sa kanyang pag-alis, ang lupa ay nanatiling luntian. Ngunit unti-unti itong nagbago dahil sa pagkakaiba-iba ng mga kapangyarihan ng mga Diyos na naiwan. Isa sa mga nanatiling tapat sa kagustuhan ni Bathala ay si Lakapati, ang diyosa ng kasaganaan, pagpapala at kalikasan. Kung saan siya lumakad, tumutubo ang mga halaman, nagiging mabunga ang mga punong kahoy, at dumarami ang mga hayop. Minahal siya ng mga tao dahil sa kanyang kabaitan at malasakit. Ngunit sa kabilang panig ng mundo ay nanirahan si Amanikable, ang Diyos ng dagat. Noong una, siya'y maamo at mapagbigay. Ang kanyang mga alon ay nagbibigay ng isda at kabuhayan sa mga tao. Subalit nang tumanggi ang isang mortal na dalaga sa kanyang pag-ibig, nagbago siya. Ang dating kalmadong karagatan ay naging maalong at mapanganib. Isang araw, habang naglalakad si Lakapati sa tabing dagat, nakita niya si Amanikable na nagmumuni-muni sa dalampasigan. Ang kanyang mga matay puno ng galit at kalungkutan. Lumapit si Lakapati at mahinahong nagsalita. "Amanikable, bakit mo pinahihirapan ang mga tao? Hindi mo ba nakikita ang takot sa kanilang mga mata sa tuwing lumalakas ang iyong mga alon?" Sumagot si Amanikable, mabigat ang tinig. "Sila'y mga taksil! Minahal ko ang isa sa kanila, ngunit pinagtawanan niya ang aking damdamin. Ngayon, nararapat lamang na maranasan nila ang kapangyarihan ng dagat." Ngunit hindi natinag si Lakapati. Umupo siya sa tabi ng Diyos at marahang nagsalita. "Ang sakit ay hindi gumagaling sa galit. Tulad ng lupa, kailangang diligan ng pag-asa upang muling mamunga." Ang mga salitang iyon ay tumimos sa puso ni Amanikable. Sa unang pagkakataon, bumalik ang katahimikan sa kanyang dibdib. Unti-unting humupa ang mga alon at sa kapayapaan ng dagat ay sumikat ang araw. Mula noon, nagkaroon ng kasunduan sina Lakapati at Amanikable. Si Lakapati ang magpapanatili ng kasaganaan sa lupa, mga ani, hayop at kagubatan. Si Amanikable naman ang mag-aalaga sa karagatan, mga isda, alon at ulan.
Kapag nagagalit si Amanikable, magpapadala siya ng bagyo. Ngunit kapag pinapayapa ni Lakapati, muling sisikat ang araw at lalago ang mga pananim. Hanggang ngayon, sinasabing ang tuwing nagkakaroon ng unos at muling bumabalik ang ganda ng kalikasan, iyon ay tanda ng pag-aaway at pagbati nina Amanikable at Lakapati. Paalala na kahit ang mga Diyos ay kailangang matutong magpatawad upang muling mamuhay ang kasaganaan sa mundo.